Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa tatlong pulis ang nahaharap sa dismissal dahil sa pagkawala ng dalawang rider sa Cavite. Tiyak yan pinatay na yan ng mga pulis ang mga kawawang biktima. Salot na kayong mga pulis sa lipunan. Abay tuluyan nyo na yan tanggalin, kasi salot na mga yan sa lipunan, ginagamit ang baril sa pangwawalang hiya sa kapwa. Ginagamit ang baril sa pangingidnap, panghuhuldap, panganggarnap, pagtatanim ng droga sa mga taong bibiktimahin nila, at ginagamit ang baril para makapambabae. Tinatakot ng mga pulis ang mga babae at aasawahin nila, ginagamit nila ang baril sa illegal activities nila. Kapag ganyan ang balita na ang sangkot ay mga pulis at ang desisyon ay tanggalin sa serbisyo, abay himala yata ito. Di ba ang palagi ninyong kinakampihan ay kapwa ninyong mga criminal? Himala yata na ang PNP Internal Service ay magtatanggal ng mga tiwaling mga pulis. Pakinggan nyo ang balitang ito. Tatlong pulis ang nahaharap sa pagkatanggal sa serbisyo dahil sa sapilitang pagkawala ng dalawang lalaki sa isang hindi awtorisadong checkpoint sa lalawigan ng Cavite noong Hulyo taong 2023. Sa isang pahayag nitong Miyerkules, sinabi ni Philippine National Police Internal Affairs Service, Inspector General Brigido Dulay na inirekomenda niya sa tanggapan ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang pagsibak sa serbisyo ng tatlong pulis na may ranggong Tenyente Coronel, Punong Master Sargento, at Patrolman matapos silang mapatunayang guilty sa mga kasong administratibo. Ang isa pang opisyal ng pulisya, isang punong Master Sargento, ay inirekomenda para sa pagsuspende para sa parehong kaso. Ang mga pulis, na itinago ang mga pangalan, ay pawang nakatalaga sa Imus City Police Office. Ang mga opisyal ay kinasuhan ng administratibo para sa pag-set up ng hindi awtorisadong checkpoint, arbitrary detention, pagkabigo na ibigay ang mga nakakulong na lalaki sa tamang autoridad sa loob ng makatwirang panahon, hindi pagsasagutan para sa di umano'y mga nakumpiskang bagay, at ang sapilitang pagkawala ng dalawang lalaki. Hindi namin kukonsintihin ang anumang pang-aabuso sa kapangyarihan o labis na maling pag-uugali, lalo na sa mga nanumpa na protektahan at maglilingkod sa publiko, nakauniporme man o hindi. Umaasa kami na ang aming resolusyon ay nagbibigay ng kaunting hustisya sa mga pamilya ng mga nawala, na nagpapatuloy upang magdusa mula sa sakit ng pagkawala, takot, at ang kawalan ng katiyakan ng pagsasara, dagdag ni Dulay. Una nang itinanggi ng mga pulis ang pagkakasangkot sa kaso, na sinasabing wala silang nahuli na sinuman sa checkpoint noong unang bahagi ng ika-13 ng Hulyo taong 2023.
Gayunpaman, ang footage ng closed-circuit television camera na nakuha ng mga investigador ay nagpakita na ang dalawang lalaki ay inatake ng isang grupo ng mga individual na nakasuot ng sibilyan, na kalaunan ay nakilala bilang mga sangkot na opisyal ng pulisya, kasama ang mga di umano'y civilian force multipliers. Kinumpirma ng mga saksi na ang dalawang lalaki, na sakay ng motorsiklo kasama ang iba pang nakamotorsiklo, ay hinarang sa checkpoint at iniwan ng kanilang mga kasama. Matapos makulong ng mahigit isang oras, nakita ang dalawang lalaki na inihatid palayo ng mga opisyal at kanilang mga kasama. Ito ang huling pagkakataon na nakita silang buhay. Natuklasan sa investigasyon na ang mga sangkot na opisyal ay walang tungkulin at walang autoridad na magsagawa ng checkpoint. Sinabi rin na ang mga lalaki ay nahuli dahil sa umano'y pagmamay-ari ng marijuana at mga drug paraphernalia ngunit walang opisyal na record o turnover ng mga nakumpiskang gamit. Maliwanag na tanim droga ito ng mga pulis. Kasi dyan sa Cavite ay kasabwat ng mga tiwaling mga pulis ang mga kurap na mga fiscal at judge. Ginagawang palabigasan ng mga pulis ang mga sibilyan na huhulidapan nila at tataniman ng droga. Rampant at talamak dyan yan sa Cavite area ang pang-aabuso ng mga pulis kasabwat ang mga tiwaling fiscal at judges. Kapag walang maibigay na pera ang mga biktima sa mga tiwaling mga pulis ay tinutuluyan nilang kasuhan ng illegal drugs sa prosecutor's office na alam naman ng mga fiscal na tanim droga lang. Pero tinutuluyan pa rin kasuhan sa korte. Kasi natatakot ang mga fiscal sa mga pulis. Meron nga dyan sa Dasma Cavite holdaper na pulis, nag-aabang sa mga nagmomotor at kinukutungan ang mga kawawang motorcycle riders. Ang pangalan ng pulis ay Manabat. Maitim na lalaki, kasama kapatid niya sa panghuhuldap sa mga motorista. Kaya dapat tanggalin nyo na yung tatlong pulis ang nahaharap sa dismissal dahil sa pagkawala ng dalawang rider sa Cavite dahil totoo yan na mga nagtatanim ng droga. Huwag na ninyong i-tolerate ang mga krimen ng mga kapwa ninyong salot sa lipunan. May sweldo na kayo, panghuhuldap pa. Pera ng iba inaagaw nyo pa. Naglalaway kayo sa perang pinaghirapan ng iba. Huwag ninyong gayahin ang ombudsman na palaging kinakampihan ang mga criminal at mga magnanakaw. Kapag tuluyan nyo tanggalin ang mga tiwaling pulis na yan, abay dapat lang, kasi ang nangyayari ginagawa ninyong alipin kaming mga civilian na nagpapasweldo sa inyo, mga hayop kayo. Mga salot na kayo sa lipunan na mga pulis kayo. Ang pulis ay trabahong tamad yan, di nga dapat tawagin na trabaho yan, kasi buong maghapon nakatunganga naghahanap ng mabibiktima nila. Jogging-jogging ka lang ay pulis na maski walang alam sa batas. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.